Hello, hello, hello. Good morning, good morning, good morning. Magluluto na naman tayo. Ang menu natin ngayon guys, monggo na may gata, tapos may puso ng saging. Tingnan nyo, tingnan nyo guys, magluluto ako. So, lagay muna tayo ng bawang. Ayun, gigisa muna natin yung baboy sa ano. Ayan, tapos sibuyas. Ayun, sibuyas. Ayan. Mayroon kaming ano dito, puso ng saging. Tapos, ito yung baboy. Ayun, igigisa ko yung baboy dito. Tapos, mayroon akong isang can na gata. Ayan. Yan mamaya. Tapos, ito yung munggo natin. May boiled na siya. Diba? Yan, igisa. Oh. Igisa muna natin yung ano, yung itong baboy. So guys, so, igisa ko muna yung baboy. Maganda ba guys yung baboy na mayroon siyang may taba-taba siya. Ayan. Igisa muna natin siya. Ayan guys. Ayan. Yan muna natin siya medyo mag-brown-brown ng konti. Ayan. Ayan siya guys. Yan muna natin siya mag-brown ng konti.
Kay Dara gyapon si Ren. Kasi ano, yung asawa?
Actually guys, kahit di na nga mag-brown-brown siya ng konti kasi ilaga naman na natin to eh. Naluluto din siya. Kaya lang, mas gusto ko yung medyo cook, mag, konting luto na siya dito sa paggisa ko. Ayan. Ito na guys, oh. Ako kasi guys, pati yung ano, pati yung puso ng saging, ginigisa ko muna yan. Di na bale hindi ko magisa yung ano, yung ano tawag dito, yung munggo. Kasi at least ito nagisa siya, i-ano ko na lang, ibubuhos ko na sa napakuluan kong munggo. Ito guys, oh, yung munggo napakuluan na. Ayan.
Dati nakabuka ko na yun.
So pag okay na ito, saka ko siya ibubuhos dun sa ano ko, sa munggo ko. Saka pakuluan muna siya bago ko lagyan ng gata.
Ay, oh, di ba yung T V?
Ayan guys, okay na siya.
Di ba
Ano ko na siya, ilagay ko, ilagay ko na siya sa munggo. Saka ko siya pakuluan.
Yun, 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 yun nga, yun nga sinasabi ko.
Oh my God, nahulog. Sorry. Ito guys, yung munggo ko, oh. Ayan. Ano na yan?
Pang lang yan, kaya na ako ng four thousand lang, seven thousand na, ano yung isang na?
Okay na siya, oh.
Ito. Ito guys, so ilalagay ko na yan. Ito. Ilalagay ko na yan tapos saka ko siya pakuluin lang. Ayan. Subukan nyo guys, masarap talaga yung monggo, puso ng saging, at saka baboy. Actually, gusto nyo din, kung gusto nyo lagyan ito guys ng ano, ng daing, pwede nyo lagyan, mas lalong masarap pag yung daing nilalagay nyo dito tapos lagyan ng gata. Kaya lang, wala akong available na daing, kaya baboy na lang nilagay ko din. Pero masarap din siya kahit baboy. Dagdagan ko lang siya guys ng tubig. Oh. Ayun. Yung pinag-ano ko, pinag, uh, gisahan ko, yun ang inano ko para makuha yung lasang iba doon. Ayan guys. Ito, ano yung takip? Takpan muna natin guys, pakuluin na lang muna natin. Ito guys, oh, kumulo na siya. Ayan na siya. Dali, kuha muna ako ng sandok. May sandok tayo dyan, guys, na maano?
La. No.
Yung sandok na.
No.
Wala ba doon? Bakit wala doon sa loob?
Kutsara doon.
Hindi ah. Dali lang guys ha, naiwanan ko. Ito guys oh. Ayan na siya guys oh. Ayan na siya. Hmm. Luto na yan. Saka ko lang guys ilalagay yung ano, yung gata. Ito na yung gata. Hmm. Sarap-sarap ito guys. Dapat ito daing nilagay ko kanina. Kailang wala ako, naubusan ako ng daing. Yan siya guys oh. Tapos hindi ako naglalagay dyan guys ng ano, ng ano to, yung asin. Ito guys ilalagay ko patis. Kasi mas lalong masarap siya kung patis ilalagay natin. Kaya lang syempre mara maraming patis pa ano natin kasi ano natin yung lasa niya, di ba? Yan. Yan guys.
Tapos itong chicken powder ko. Ang ganda na lagayan ng chicken powder ko guys. Kasi hindi naman ako naglalagay ng ano eh. Ito guys, oh. Nilagayan to ng honey ko. Kaya lang, <laughs> nilagay ko dito yung chicken powder. Kaya ang ginagawa ko, ginaganon ko lang siya. Kaya po konti lang mailagay. Di ba, Ben?
Yes.
Agree kayo guys. Ayan. Tapos na yung ano natin, munggo natin na may puso ng saging at saka baboy at may gata.
Mm, bango.
So guys, oh, sarap oh. Ayan. Okay guys, thanks for watching. Bye!